Kumusta ka?
Mabuti naman po.
Saan ka nanggaling? Mukhang nadapa ka.
Naligaw po ako. Nakarating na ba sa inyo, Senyor Alferez, ang balitang binugbog ng isang kriminal si Padre Damaso?
Sino pong kriminal?
Ano pa? E di yung sumuntok kay Padre Damaso sa kalsada.
Binugbog si Padre Damaso?
Yan ang totoo. Masakit ang buong katawan ngayon ni Padre Damaso. Elias daw ang pangalan ng kriminal na siya ring naghagis sa inyo sa lakap, Ginoong Alferez.
Sisa nga ba talagang pangalan ng babaeng iyon?
Ang babaeng iyon ay binilanggo ng mga kawal ninyo. Ibinando siya sa kabayanan sa dahilang nagkasala raw ang dalawang anak niya. Sa isang pangyayaring hindi pa nalilinawan hanggang ngayon.
Siya ba talagang ina ng dalawang sakristan ninyo?
Oo, ng dalawang batang hindi malaman kung saan napunta.
Hanapin ang kaawa-awang babae. Naipangako kong tutulong akong hanapin ang dalawang anak niya. Mga ginoo, may plano po akong ipadala sa isang dalubhasa manggagamot ng kaawa-awang babae. May pinakausap ko rin po sana ay matutulungan ninyong mahanap ang dalawang anak.
Ginoong Ibarra, hindi ko nakita ang babae.
Huminto kayong lahat kung sino man gumalaw ay papatay namin.
Ano bang gusto ninyo?
Ilabas ninyo ang kriminal na nagngangalang Elias na naging bangkero ninyo kaninang umaga.
Isang kriminal? Ang bangkero? Kriminal? Nagkakamali kayo.
Hindi, Ginoo. Ang tinutukoy naming Elias ay nanakit sa isang kagalang-galang na kura.
Natitiyak ba ninyong yun nga ang bangkero?
Elias pala ang pangalan ng bangkero na siya rin naghulog sa alperes sa putikan.
Paano nga ba nangyari ang pag-engkwentro ng dalawa?
Isang araw daw na maulan, nagkasalubong ang nangangabayong alperes at isang misteryong binatang may pasang panggatong.
Wait, paano gaya man?
Galit daw na pinagsisipa ng alperes ang binata.
Ha?
At bilang ganti naman nito, ay kumuha ng isang piraso panggatong at ubod lakas na ipinalo sa ulo ng nag-aalmang kabayo. Huh? Naputukan ng otoridad ang binata.
Nananagana pa?
Ngunit nakapuslit pa rin ito. Kakaugnay lahat ng deskripsyong sinasabi ng lahat.
At si Elias ang misteryong binatang iyon.
Tulisan kaya siya?
Hindi naman, sapagkat kung tulisan siya, hindi siya makikipaglaban sa iba pang tulisan na balitang nagnanakaw ng isang bahay.
Mukhang hindi naman siya gagawa ng masama.
Talagang hindi.